Pogi, ang pogi, pogi aman yan. Ang pogi, pogi aman yan. Pogi naman ang nanak niya. Ay, sus. Matutulog si Meme ha. Papahinga muna ako ha. Ha? Pahinga muna ang Meme niya. Kuya Oreo, dito lang ikaw. Oreo! Dito lang si Oreo. Hmm, gusto ko nakikita kita. Ha? Gusto ko nakikita ka ni Meme. Yan, higa dyan. Higa na ikaw. Higa na ikaw. Higa na yan, dali. Gusto ko nakikita ko kayong dalawa. Ha? Higa, higa, higa na. Higa kayong dalawa, dali. Tingnan kayo ni Meme. Dali. Dali, sabay kayo ni Meme. Dali. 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 Higa, higa, higa. Higa daw, higa. Dali. Dalawa kayo ni Bunso. Ay, Bunso. Dalawa kayo ni Kuya Oreo. Dali. Oo. Dalawa kayo ni Kuya Oreo. Hindi naman pwede sabay, oh. Sige na. Sasabayin ko nga kayo. Dali. Higa. Hmm. Dali.